Higit isang taon nang naninilbihan bilang job order sa pamahalaang lungsod ng Baguio City si Jefferson. Buo mang natatanggap ang sahod, wala silang mga benepisyo bilang manggagawa.
Sa totoo lang, ang masasabi ko sa sahod namin is not well compensated sa ginagawa namin, and yun nga, ang tulad ng sinabi nyo, buo rin namin natatanggap yung sahod, and yun nga, yung mga benefits, wala kami, wala.
Isa lang si Jefferson sa limang daang empleyado na job order ng pamahalaang lungsod na ganito ang sitwasyon. Bilang tugon dito, isang Memorandum of Agreement ang pinirmahan sa pagitan ng S S S at ng pamahalaang lungsod. Ito ay ang S S S Kasangga Collect Program.
Ang mandate po, dapat lahat ng Pilipino pensyonado eh. The stability of S S S is unquestionable.
Sa ilalim ng nasabing programa, pamahalaang lungsod na ang magkakaltas sa sahod ng mga job orders at contract of service mula five hundred seventy pesos hanggang four thousand two hundred thirty pesos sa kontribusyon. Pamahalaang lungsod na rin na maghuhulog ng kontribusyon sa S S S. Tila bawas sahod lang kung ituring ng iba ang buwanang kontribusyon, pero sa mga job orders at contract of service, isang sagot na raw ito sa kanilang panawagang benepisyo.
Lalo na kapag may emergency need rin natin.
I, I believe we'll be able to, through a proper, uh, proper na I E C, we'll be able to convince our J Os.
Hinihikayat pa ng S S S ang iba pang L G U sa bansa na makiisa sa kanilang panawagan na maging pensyonado ang lahat ng Pilipino pagdating ng kanilang pagtanda. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.